Ah, puro gak na. Sa puno mga idol. Hmm, tubig no. Donald Gosay, thank you sa pag-invite mo. Mga idol, lagaw ta. <laughs> Grupo mga idol oh. Na ba may mistisa kami. Upo di mga idol oh.
Kana.
Hindi kita ya amo mistisa madula kundi kami kadto ah.
Karon lang, kuman lang.
Hmm. Jamindan kami mga idol, punta kami kay Mayor Rudy Kusay. Mga idol, gala naman tayo ah. Punta po ako ngayon dito sa Jamindan, kanila Pre Donald Kusay at sa kay Mayor Rudy Kusay. Si Mayor Rudy Kusay nga pala mga idol ay nagapatakbo ng mayor yan dito sa Jamindan. At sa taot nga po lahat yan sa mga solid uh, supporters ko. Kayo na po ang bahala yan kay Sir uh, Rudy Kusay. Ang kanilang team ay Jamindanganon Taton. <laughs> Nakarating na nga po pala kami dito mga idol kasi inimbita kami ni Donald Kusay, yung kapatid ni Sir Rudy Kusay na nagapadalagan ka mayor. Sabi niya sa akin, magsama daw ako ng mga aking kakilala ng mga content creator dito sa Tapaz. Kasi si Pre Donald Kusay mga idol, yung kapatid ni Sir Rudy Kusay ay aking kumpare po yan. Ninong po yan ang aking anak, taga-uwi na po dito ay pinapapunta niya po ako dito. At saka dito na po pala kami sa kanila mga idol. At nakaready na po yung aming mga pagkain. Sobrang bait talaga ng mga pamilya Rudy Kusay. At agad na po kaming kumain yan kasi mainit po ang aming biyahe. <laughs> Grabe talaga ang biyahe dito mga idol. Kaya kain tayo ng maayos. <laughs> Gutom-gutom diya grupo dyan. Di ba tarambal ko sa grupo, pakala nyo dahil talagsam lang dyan. <laughs> Sabi ko sa mga kasama ko, busgay kay gidya busog nyo kay mapapasabak tayo dito sa Satpuno. <laughs> Pawala lang na si Lister pa eh. <laughs> Apat lang nakapinggan karon, may pakal kita si Lister mo. Umuna na nga po pala akong kumain sa kanila yan mga idol kasi <laughs> kung sa Bisaya, kapawat-awat na, no, ya-uya pa na. <laughs> Sabi ko sa kanila, wag na silang mahiya. <laughs> Sabi ko sa kanila, pag nahiya kayo dyan, oh, gutom, abutin mo. <laughs> Nagkailang ulit akong kumain ng lechon dyan. Oh, tawa oh, sanda, mga picture-picture, mga nagakimit-kimit, nga kuno, kunwari <laughs> daw. Oh, tatak pigado ba? Wapat sila di mo pinggan. <laughs> Di, di mo magkain yan doon, bala ka. <laughs> Pero ako yan mga idol, tapos na po akong kumain dyan. <laughs> At pagkatapos na at pagkatapos na namin kumain yan mga idol, at agad na po akong lumabas. At ayan nga po ang team Jamindanganon Taton. Shout out nga po pala yan sa mga solid supporters ko yan sa Jamindan. Paki-support naman po sa kanila mga idol. Pero nasa depende po yan sa inyo kung sa inyo inyong uh, suportahan. <laughs> Hindi ko man yan masabi sa inyo mga idol na siya gid ang inyong suportahan kasi may kontra. Okay lang sana kung walang kalaban. <laughs> Pero ang masasabi ko lang sa inyo mga idol, paki-support na lang sa team Jamindanganon Taton. Mga idol! Dito po ako ngayon sa Milan, Jamindan. Sama ko pa pala yung mga content creator sa Tapaz at mga si Mayor uh, Sir Rudy Kusay at ito yung kanilang mga S B. Shout out yan sa mga solid supporters ko diri sa Jamindan. Masuporta naman po sa kanila mga idol. Paragaak muna kami dito mga idol oh. Ah, puro gaak na. Danlog ya mantika baboy ay. Sa puno mga idol.
Ayos.
Ayos,
Sabi, puti lang kay Sir Rudy Kusay.
Ah, suwabe.
Kampiyon. Basta Tanduay, suabe. Hmm, tubig no. Ayos.
Kampiyon. Kunti lang, pre.
Ano, pre? At shout out kay Pre Donald Kusay. Thank you sa pag-invite mo dito sa amin, pre. At saka kay Sir Rudy Kusay.
Tamis ah.
Hmm, yung mga kasama ko mga idol, mga buhangan ng Tanduay dyan. Herbal, kampiyon Tanduay. Barato na, epektibo pa. Ikaw, Michael. Hmm, busa lang, may naman dyan. Nandiyan dyan, Michael.
Libre naman.
Kampiyon! Ayos!
Nahirit, nahirit.
May mainom pagli.
Wow!
<laughs> Gamay lang ko na mga idol.
Thank you sa Paragaak. Tubig. Wow, suwabe. Wow. Dami, isa pa.
<laughs> Ayos!
Isa pa nga.
<laughs> Thank you kay mga idol sa pag-imbitar nyo dito sa amin.
Thank you, thank you, thank you. Thank you.
At kay Pre ko Donald Kusay, kay S B, kay Mayor, Ma'am, kaninyo, thank you kita sa pag-accept dito sa amin.
Thank you, thank you. Oh, thank you, thank you. Salamat.
Thank you, kid.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Salamat, salamat.
Bye-bye mga idol.